Aspin, hindi pinapasok sa isang pet-friendly restaurant, mga netizen at animal welfare groups kinundina ang umano'y breed discrimination. Naglabas ng sama ng loob ang isang fur parent matapos hindi payagang papasukin sa loob ng isang pet-friendly restaurant sa Tagaytay ang kanyang alagang asong Pinoy. Kwento ni Lara Antonio, dati na silang naging customer ng nasabing restaurant kaya hindi niya inakalang magkakaroon ng isyu ang pagbalik nila rito kasama ang kanyang dalawang aso. Ano nga ba ang buong pangyayari sa likod ng viral post na ito? Tara, alamin natin yan. Ayon kay Lara, inaantay niya ang kasama niyang bumili ng diaper nang makita ng isang lalaking staff ng restaurant ang isa niyang alagang aso na si Yoda, isang aspin. Ilang saglit lang, nagpabalik-balik ito at bumulong sa kasamahan niyang nasa front of house. Ilang saglit lang, ipinaalam na sa kanya ng staff na hindi pwede si Yoda sa restaurant. Nang tanungin ni Lara kung bakit, sinagot niya ito na hanggang medium-sized dogs lamang ang pinapayagan sa establishmento. Dito na siya tinanong ng babaeng staff kung ano ang breed ni Yoda. Matapos sagutin ni Lara na mixed breed ito at may bigat na eighteen kilograms, biglang sinabi ng staff, ten to fifteen kilograms lamang ang <laughs> pinapayagang makapasok sa restaurant. Kahit na hindi ito nakasaad sa kanilang website o anumang social media page. Giit ng manager ng restaurant, nasa Facebook page nila ito ngunit wala itong maipakitang pruweba. Sa halip, sinabi nito na ang pinapayagan lamang makapasok sa restaurant ay ang mga aso katulad ng Shih Tzu at maging Labrador Retriever na may bigat na twenty-five kilograms pataas. Sa kabilang banda, naglabas ng pahayag ang restaurant kaugnay sa hindi pagkakaintindihan sa kanilang pet policy. Anila, kinukonsidera lamang nila ang espasyo at kaligtasan ng kanilang customers. Marami namang netizen, animal welfare groups at maging celebrities ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa ginawa ng restaurant. Panawagan nila, hashtag no to breed discrimination. Ngunit ikaw, ano ang opinion mo sa naging trato ng umano'y pet-friendly restaurant sa Aspin na si Yoda? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.